Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro. Nagbabala si Roxas Municipal Police Station Chief Major Clyde Calyawen sa publiko tungkol sa modus ng mga kawatan na hijack profile scams kung saan pinapasok ng mga hackers social media account para magpanggap na sila ang may-ari ng account at makapanghingi ng pera sa kanilang pamilya, mga kamag-anak, kaibigan o mga katrabaho. Ipinaliwanag ni Calyawen na ang mga cybercriminals ay madalas pumapasok sa mga social media accounts sa pamamagitan ng phishing o social engineering. Ito ang kanilang paraan ng panlilinlang para makapanghingi ng impormasyon at pera sa kabilang linya. Binalaan din ng hepe ang mga gumagamit ng pampublikong wifi dahil kulang ang mga ito sa encryption at nagpapahintulot sa mga hackers na makuha ang mga datos o lumikha ng mga pekeng larawan para makakuha ng mga impormasyon. Sinabi pa ni Calyawen, karaniwang nagkukulang ng malakas na encryption ang mga public wifi. Ibig sabihin, ang mga datos na inyong ipinapadala sa mga network ay hindi protektado at madali ito sa mga hackers na makuha ang inyong mahalagang datos tulad ng password, numero ng mga credit cards at iba pang mga sensitibong detalye. Hinikayat ng kapulisan ang mga social media users na palakasin ang kanilang mga online security sa pamamagitan ng paglikha ng malakas na password, multi-factor authentication at iwasang buksan ang mga kahina-hinalang link. Panawagan pa ni Calyawen na agad idulog sa kanilang himpilan o sa kinauukulan ang mga pangyayari sakaling maging biktima nga nang gayoy agad matugunan ang problema. Sa ilalim ng Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012, ang Cybercrime Identity Theft ay may kaparusahang 6 hanggang 12 taong pagkakabilanggo at multa na hindi bababa sa 200,000 piso. At yan kasama ng Ariel ang balita sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nag-ulat na live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.